Hi guys! Welcome back to my vlog. So this is a super late upload na vlog na because it was the time na we celebrate New Year in London kasi I just got pulled out from a flight nung time na yan. Actually, wala akong flight and they just give it to me. And here's my kalipad. Sila, nagyaya sila na mag-celebrate daw kami ng New Year sa downtown at manood kami ng fireworks. Pero kaloka, pagkababang pagkababa namin sa train, grabe, sobrang dami ng tao as in. Kasi almost lahat ng tao ay pumunta dun sa downtown para manood ng fireworks. Nakakaloka. Pero first, kumain muna kami, nag-order muna kami ng McDo kasi that time sarado na lahat ng mga restaurant. Kaya wala kaming choice. And yan, habang nagiintay kami dito,
ay nararamdaman na nga namin yung sobrang gutom. At kaya nga buti na lang sa McDonald's may mga tao pa at bukas to 24/7. At syempre kahit na New Year, nagtrabaho pa rin yung mga crew doon. And talagang natanggal yung gutom namin, as in nabusog kami.
This year kasi ay first time ko lang mag-celebrate ng New Year dito sa London at lumabas. Tapos hindi ko naman alam, sinabi lang ng mga kalipad ko na para pala manood na ng mga fireworks na yun, kailangan mong magbayad ng around 40 to 20 to 40 pounds para lang makapasok ka dun sa space na talagang dun ipapakita yung buong fireworks display. Kasi dito sa London, hindi siya kagaya sa atin sa Pinas na alam niyo yun, pwedeng-pwede kang magpa-fireworks, magpa-ganyan. Alam mo yun, kahit simpleng tao, afford yung fireworks. Dito kasi sa London is may isang specific place lang. And yan lang yung nakita namin noong New Year. Nakakaloka kasi bakit kailangan pang bayaran, 'di ba? Dapat naman free yun sa lahat. Pero na-enjoy pa rin namin. Ayan, maganda naman. For me, maganda, ayos na yung experience na to. At maganda naman at least kahit kakapiranggot yung nakita namin, eh okay na din. At syempre kahit na ganun yung nangyari, medyo nakinabahan nga ako kasi sobrang daming tao. Lagi ko naiisip, baka ma-stampede, mag-stampede, mag-stampede. Eh pero yan, nakaayos naman at naging happy pa rin yung experience na yan for me.
Happy New Year! Happy New Year!
Tapos yun, after nyan, ayan ang mga tao. Sobrang nag-celebrate nga sa New Year kasi syempre kahit na hindi ko kasama yung family ko, ay may mga kasama naman ako na mababait at maaayos na crew.
Actually, wala akong planong lumabas kasi nga naibigay lang tong flight na to sa akin at hindi ready, hindi naka-mindset sa akin na lalabas ako. But I'm really thankful na sumama ako sa kanila kasi imbis na mag-iyak ako dun sa room dahil nga syempre hindi ko kasama yung family ko, and yun yung cons ng pagiging crew at pagtatrabaho sa ibang bansa kasi ang dami mong mga namimiss na mga special occasions Special things to celebrate with your family na yun yung nakakalungkot na it all looks glamorous, you've been traveling around the world, pero ang dami mo namang namimiss sa sarili mong bahay at sarili mong pamilya. Pero yan, at least kasama ko naman ang mga mababait na crew na to, mababait na girls na to. And yan, for noon, yan, nag-ano muna kami, pumunta kami sa isang bar kasi nga
para naman mag-celebrate konti for New Year at yan. And yun, ma-share ko lang na I'm really so grateful for the last year and yun, yung isang panibagong taon na naman to. Talagang napakabilis ng panahon talaga, napakabilis ng taon na akalain mo kasi kaming mga crew. Ang per month namin is malalaman na agad namin in the middle of the month, malalaman na agad namin kung ano yung mga lipad namin. So napaplano na agad namin yung buhay namin and parang every month iintay ka ng kung anong schedule mo.
for the next month,
Tapos sahod, tapos schedule ulit, tapos ipaplano mo na ulit buhay mo, tapos sahod ulit. Alam mo, ganun yung feeling, kaya parang ang bilis-bilis talaga ng panahon.
Actually, lahat tayo nafe-feel natin yan. I think kahit anong profession mo. Kaya yun lang, after nyan umuwi na kami, na-share, ang dami kong nasabi, no, yun lang na, ang dami ko lang mga realization last year, and I'm so grateful for the last year also, and for this year, sobrang ready na ako, and grateful lang. Go with the flow, ganun, whatever life throw at you, ganyan. Ay siya, hanggang dito na lang ang vlog ko. Ang dami ko nang nasabi. Siya, thank you so much po for watching and follow and share. Thank you. God bless.